Sa araw na yan mga inday, mamamalengke sana ako, kaso lang yung puwet ko day ba sobrang kulit kaya umuwi na lang ako day oy. Mahirap naman day kung madyan ako makaibak day no. Fast forward mga inday, pagkagaling ko doon sa bahay, umuwi nga ako dahil hindi nga ako nakapamalengke dahil nga makulit nga itong puwet ko day. Pagkatanghali nun day ay nagpunta ako ng bangko. Dito kasi ako nagpabarya sa bangko day, hindi kasi tayo basta-basta makapabarya dito sa mga tinda-tindahan day. Kasi sa bangko lang tayo magpabarya day. Meron palang bayad talaga day na magpabarya ka sa bangko, pero kung magpabarya ka lang naman na meron nandoon sa kalang limit na walang bayad, ay okay, wala pa rin bayad yun. Everyday pala ako nagpabarya dito, day. Sa isang buwan ay tatlong beses, sunod-sunod na araw. Hindi pala araw-araw, day, no? Baliw talaga ako, day. So bago tayo pumasok sa bangko, day, ayoko kasi mag-fill up, fill up doon, day ba. So dito na ako sa sasakyan mag-fill up, day. Tapos ipasa ko na lang doon sa teller. Sa ganung paraan, day, mapadali yung gawain natin ba. Nangunguha na rin ako ng papel dyan sa loob, day. O iba, dadalhin ko siya sa car, ilalagay ko siya para kung magpabarya ako ulit ay dire-diretso na yung lakad, day. Tapos nauhaw-uhaw talaga, day, kasi sobrang init, day ba. Alam niyo ba, nagdadala talaga ako ng tubig, day, every time na aalis ako, day. Kasi day, masyadong mainit, day, uhaw talaga, day. Pagkagaling ko nga pala yan sa bangko, inday, dumiretso ako dito sa Daiso, inday, kasi bibili ako ng hemming tape, inday, dahil meron nga pala ako nabiling pantalon, day, na mahaba-haba sa akin, day. Hindi ko yun mahaba, day, eh, masyado lang talaga akong diwindi ang height, day ba. So nandito na lang man tayo sa Daiso, day. Bumili din ako ng pangtanggal ng mantika sa ating mukha, day, kasi mainit ba, day, ang panahon, day ba. Mamantikain talaga itong mukha natin, day. Pagkatapos, day, nagpunta ako doon sa ibang store at bumili ako nitong pantanggal ng mabahong bungangang imburnal ba natin, day ba. Pero ito, day, effective ito, day. Pero kung ano, day, yung baho ng bunganga nyo ay galing sa intestine nyo, day, hindi na ito mag-effect, day. Ay.
Diri na lang ko mupuyo sa akong sakyanan day. <laughs> Diri na lang ko mupuyo day, diri na lang ko matulog. Sus Ginoo kinabuhi. Oh, salamat gihapon. Thank you. Naa pa ko diri sa gawas day. Pahulay sa akong kadyot day kay sakit kay akong pangiyuran day. <laughs> Sakit ang akong mga lubot. Sakit ang akong balakang day ba nilingko day. Tapos day ang akong uban day oh naglili day. Agay, agotoy naglili ang uban. Oo day ay. Pwede pa kay inita day. Di na lang ko muuli day kay thirty minutes na lang man tigawas naman ni batang di masupil day ay mo diretso na lang ko dito day ay. Oh, ana gina day daghan trabaho ang walang trabaho day ganon.
Fast forward mga inday, ay hapon na yan mga inday. So tapos na tayong kumain, tapos nang naligo. So nagkuning-kuning sa mukha, day. Tapos naligo na nga, day, hindi ko maintindihan, day, kung bakit pa talaga lagyan natin kung ano-ano mga mukha na, kung ano-ano mga pinaglalagay sa mukha, day ba. Naligo na nga, naghilamos nga para malinis, ay ewan ko lang. Pagkatapos, day, mag-spray tayo sa ating buhok, day, ay sa anit pala, day, para hindi maglagas talaga yung buhok natin, day, mapapano to talaga tayo, day. Ito pala yung in-spray ko, day, sa aking anit para tumibay ang ating anit at hindi maglagas ang ating mga kabulbulan, day ba.
Pagkatapos yan day, magsuklay-suklay day, wala lang gud yan day. Eh, basta lang talaga may video-video, may vlog-vlog day ba? O, tingnan nyo day, oh, wala talagang ano yung bulbul day kasi day nga ay ano, dun nga sa spray. Tapos itong pinakita ko sa inyong ano day ba, mantika day, hair oil day. Bago nga discover ko ito mga inday, oy, mas maganda pa ito sa Honey My Love So Sweet day. Tapos day, mag-blower tayo day. Kasi day, sisipunin nga ako day pag hindi ako nag-blower day. Alam ko may mga nagtatagal na rin dito sa Japan na pag hindi nag-blower after maligo, ay sisipunin talaga. Meron talagang ganun day.